Sige, sige. Tumbling, Kurt. Hoy, <laughs> maigoy mong hud, ha? Kuya. Dito na kadapit pag tumbling, kuya. Hala, naka-tumbling na siya? No, naka-tumbling na. T tumbling na, tumbling na. Kurt. Tumbling na, Kurt. Pareha ka ate, oh. Pareha ka ate. Mm, tumbling na, pareha ka ate. ha <laughs> <laughs> Agoy. <laughs> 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 <Bata> <Ay, laughs> ala, asa mo tumbling Tamlig dito. Maray oh, ate. Ala. Wapak ko ka. Ala. Hoy. Ate mo. Kona sa ate. Kay magtambling daw siya. Tambling na kart. Kart. Tambling na. Uh -huh. Sige na kart. Allah dibakar, dibakar di baka nak mak halangan. Nah ni. Hati-hati <laughs> na, petamlinga sik. Muot di <laughs> gori <laughs> <tukasi> kat. Ni kama. <Kurt. laughs> ni pa kama. <cof> up up up. Papa ku ka dia. Tamlinga kat. Kat tamlinga. Tamling. Tamlinga. Ang na, Kurt. Ang damdeng. Baka ba? Pareha kang ate, oh. Pareha <laughs> kang ate. Ala, baba, baba. Baba ate. Baba. Baba. O, ikaw ba mo baba? Baba ka ate? Saka ipod. Hindi, baba ate. Baba <laughs> ate. Ala. Lamit di hadulaan kini man maunsa kay kuan <laughs> <Mayan> man. Hmm, <laughs> sige na. Asa naman ka? Asa naman ka? Kurt, Kurt. Tumbling, Kurt. Tumbling. Hmm. <laughs> <laughs> Tumbling, patumbling mm. Pat nga sa ate. Tumbling nga. Hmm, anak. Sige, Kurt. Sige, Suntok si mong ate, o ni kuya. <laughs> ah, ni kuya. Tuwa sa doon Ni kuya sa siya, tuwa. Malingaw mo waning mga bata. <laughs> Kalingaw mo apuhan eh. Ah, ka. Shit! Wala. ka mo. Hello guys. Hello, Hello guys. Hello, Hello guys. <laughs> <laughs> Huwag <laughs> i-sapot Huwag i-sapot ang saputon. No, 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 no. No, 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 no. No, no. Sige, na dito, ate. Tumbling na. Ayaw, ayaw. Ayaw na gina. No, no. Ato na, tumbling na, ate. Tumbling na, tumbling. Ikaw, tumbling. na, si ate oh, nagtambling oh, ate. Tumbling na ate. Ah, tumbling na ate. Na Ayaw, ayaw ko ni. Eh. Ayaw ko na. Ayaw ko na. Baba daw siya, baba, baba, baba. Baba siya, baba. Ayaw pa doon din si Kuan ha. Diri sa naplin. Baba. <laughs> baba. Ayaw, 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 baba. Nagbaba ka, Kek? Kuyo, pan... Baba. Baba. Asa mang ka? Asa mang ka? Ah. Ari na ta diri. Tai. Hmm. Kay eh, bahalag ba ko an ka kay. Hello. Di ba ka ba ko sa arpilir nang iyang lubot? La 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 tumbling tambling na siya. Ah. Maigo imo eh, mang ah, na po Tumbling, tumbling. Tumbling, tumbling. Si Kurt Kurt. si Princess. O si Kuya. there they're there. Kuya, they're there. O si John Kurt. John Kurt. John Kurt. Jan, Kurt. Jan, Kurt. Chào tạm